Mabe-verify po natin kung sino ang inyong enforcer na nanghuli. Kasuhan nyo dapat ng administrative case ang enforcer.
Opo, binibigyan po sila ng memo, sir. If ever na mali ang huli.
Yes. Yes.
Opo.
Ebidensya yan eh.
Opo.
Sinamahan ni Cong Bosita ang isang driver para makuha ang kanyang lisensya at makasuhan ang traffic enforcer sa maling paghuli nito. Panoorin at tapusin ang video.
Si Brother Hans, andyan?
Yes po, andyan. Second.
Second floor, saan nandun? Dito. Thank you. Brother, halika. Lakad na lang. Ay, wala na exercise eh. Si Brother Hans, andyan?
Hi, sir. Good morning po. Good morning po. Po.
Brother Hans, andyan. Si sa adjudication, sino yan? Ang pangalan niya?
Sir, si Sir Bosita po. Sir.
Thank you. Brother, ikaw ay... Ah, okay. May tinawag ako kay Brother Hans kahapon.
Ay, ma'am. Ay, sir.
Ay, sa huli.
Ito, driver.
Isasama ko sa leta, sir.
Letas. Sige. Hello, ma'am. Papasok kami, ha? Madam, madam, good afternoon. Ito ay tinawag ko kay Brother Hans. Nahuli ng enforcer ninyo.
Anong violation, sir?
Madam, ang kanyang Certificate of Registration 2022, August. No? Ang binayaran niya, 6,000 pesos. Ang sasakyan ay L3.
L3.
Oh.
3 years ang registration, sir.
Yon, eksakto.
Ibig sabihin.
3 years.
Opo.
3 years, ano po? Hinuli ng tao ninyo na unregistered. Naitawag ko na ito kay Brother Hans, na verify na.
Opo.
Mali ang huli.
Okay.
And aside from that, meron naman siyang huli pa Na defective brake light.
Defective. Brake light.
Mm-mm.
Aha.
So,
Defective naman talaga yung
Ah, naglulos talaga yun.
tama, no?
Oh, tama naman.
tama naman po. Opo.
So, ang boss mo magbabayad ng 5,000 pesos. Tama?
Apo.
Mm-mm.
Na-confiscate po ba ang plaka? Hindi naman.
Hindi po. Lisensya ko lang.
Ah, hindi.
Lisensya.
Okay.
Mm. Ngayon, nag-usap kami, madam, ni Brother Hans, na-verify na ito kahapon, doon sa unregistered and reckless driving,
Mhm. Tatanggalin po siya kung mali.
mali yun.
Apo.
Mm-mm. So, defective light, ano.
Ang maiiwan lang is defective. Apo.
Okay.
Babayaran na po ba ngayon yan?
Opo.
Mm.
Sisettle na rin po.
Mabe-verify po natin kung sino ang inyong enforcer na nanghuli.
Sige po, sige.
Kasi kaya ako gustong malaman, nag-usap kami ni Brother Hans, kasuhan nyo dapat ng administrative case ang enforcer.
Mhm. Apo. Apo, binibigyan po sila ng memo, sir. If ever na mali ang huli.
Yes. Yes.
Apo.
Ebidensya yan eh.
Apo.
Kasi madam, una, sinisira niya ang imahe ng LTO.
Mhm.
Tama po ba?
Yes po.
Mm.
Dapat alam nila kasi.
Yes. Pangalawa, madam, papaano kung nagtiwala siya na tama ang huli?
Mhm.
De, magbabayad siya ng 12,000. Mm-mm.
Opo.
Kaya dapat panagutin yung ating enforcer.
Mhm.
Saan po siya magbabayad ng 5,000?
Dala niyo po ba yung original na...
Ito po yung resibo mo.
Apo, opo.
Ito. Yan.
Sige po. Ito po, ang enforcer ay si...
Madam, anong pangalan niya? Ang labo.
Hindi mabasa.
Patingin nga ako nga. Apprehending officer.
May mata.
Meron kayong John Mario?
John Mario nga ang basa ko eh.
O Marlo?
John Mario.
Mm-mm.
Ano po? Sige, sir.
Gaano, madam, katagal bago madesisyonan yung administrative sanction against enforcer?
Binibigyan po agad sila ng memo to explain. Tapos, antayin po yung sagot ng enforcer.
Pagka-explain,
Tapos, ipo-forward po kay Sir Hans.
ay ganon. Mm. Paki-remind lang doon sa kaibigan ko, kay Brother Hans, kailangan ko ng update.
Mhm. Apo, opo.
No? Although, hindi ako yung nahuli, si partner ang nahuli, pero considering na humingi ng tulong sa office ko, kaya kita mo naman, may rights ako na makahingi kami ng result.
Mhm. Apo. Sige, sir.
May tiwala naman kami sa inyo, sa sinasabi ninyo. Ako lang gusto ko may compilation.
Yes, sir.
Para kung maulit-uli na magkamali ang ating enforcer, siguro ang ire-recommend ko, Termination na.
Wala pong problema pag may mali, talagang itatama po.
Opo.
For, sabihin ko po kay Sir Hans, sir.
Yes. And base sa ebidensya, hindi na siya magko-contest.
Mhm.
Ano po?
Opo, opo. Parang admitted na po yung ano nyo.
Very clear naman. Yung sa brake light,
Pwede din po namin siyang hingan ng letter. Isasama namin sa reso na mali.
hindi ko na, madam, isasuggest.
Mm.
Kasi, una, gagawa pa siya ng letter.
Mhm.
Pangalawa, abala sa kanya. Eh, doon naman sa dokumento, sa parte ninyo, kita na eh.
Makikita din naman po sa evaluation.
Kaya, pasensya po, no?
Okay lang po.
Hindi ko i-advise sa kanya na gumawa pa ng contest letter.
Okay lang. Okay. Ipa-process ko muna to.
Ah, ipa-process muna.
Pwede po kayo mag-antay doon. Mayroon kaming waiting area dyan sa labas.
May hintay naman yan eh. Ano po?
Opo, sandali lang po.
Saan ang cashier po ninyo?
Dito rin po, sa window.
Iikot lang kami.
Opo, doon din sir ang daan.
Okay.
Inakyat na.
Okay, let's Sige po.
Ipa-process ko lang sir, tapos tawagin siya. Ano, antayin niyo po yung tawag.
Sige po. Okay. Okay. Sipag ng tao dito ah. Sipag ng tao dito.
Thank you po. Thank you po.
Brother, Marites tayo. Anong tatakbuhin ko? Oh, mabuti pa to. Ang bilis sumagot eh. Oh, Senador, anong party list natin? Ang galing talaga. Thank you, madam.
Thank you, sir. Thank you po. God bless.
Ma'am, thank you. Okay.
Tatawagin na lang.
At tatawagin para sa payment. Kayo, ano, huli?
Hindi pa ako.
Huli ka? Hindi.
Hindi ba yung pamangkin ko po?
Nahuli. Anong violation mo, kapatid?
Nutshell.
Ha?
Nutshell po. Naka-nutshell.
Binata ba?
Opo.
Okay lang.
Opo. Kaya sa pasok.
Pamangkin mo, anak mo.
Pamangkin ko po. Ako na nagpalaki.
Kapatid, ikaw nagpalaki. Bigyan mo ng magandang helmet. Ha? Hindi, alam mo kaya bawal ang nutshell, kapatid.
Hindi, meron po siya. Kasi pagpasok niya,
Kaya hindi tama at bawal yung nutshell. Pag natumba ka, pwedeng mabiyak yung nutshell, madidisgrasya ang ulo mo. Di ba? O, kaya yung ang pagka, wag sana ha, pero ikaw ang may kasalanan eh, ikaw magbabayad ng multa.
nasa trabaho po ako, papasok po siya ng school.
Saan ang galing yung nutshell?
Sa, ano niya, sa girlfriend niya.
Sa girlfriend niya.
Ayun ay.
Picture naman ako.
Sige.
<laughs> Ay, picture mo kami. Ayun na.
Marites tayo, brother. Anong tatakbuhin ko?
Yun, ang galing naman ito sa Marites.
Lagi ako nasa YouTube mo eh.
Ano ang party list natin? Oh, so congratulations.
Hindi po, kasali po ako dati sa
Kasali pala siya eh, kaya alam niya eh. Pero babalikan ko ito si Uncle eh. Tumayo ka nga. Itong kaibigan ko, sasapakin ko eh. Siya ang ikaw nagpalaki dyan.
Apo.
Pero pinalaki mo, pero pinag-helmet mo ng nutshell.
Hindi po. Ang ano talaga, binibigyan ko sila ng mga helmet na
Oh. O, nasan yung helmet niya?
nasa bahay na po. Okay na, nabigyan ko na siya ng helmet.
O, paano ngayon, pag uwi niya?
Ay, meron po kaming ano, angkas ko po siya.
Ganito ano, makinig ka, bunso. Di ba, ang itong ganitong helmet, more or less 5,000 eh.
Oo nga po eh.
Tama?
Apo.
Kung hindi mo siya maibili ng helmet, ang pinakasimpleng solusyon dyan, ibenta mo yung motorsiklo. Bili ka ng 6 na helmet.
Idol.
Tama ba ako, Tol?
Tama po.
Ilang helmet mabibili noon? 6, 7, 8.
Marami, sir.
Mga 10.
Marami.
Mga 10.
Di ba ligtas ka? Ligtas. Napatawa siya, Tol, di ba? Hindi, eh, ito, gwapo ito eh. Sigurado ko maganda ang girlfriend nito. Nakita mo na ang girlfriend niya?
Apo po, ano.
Kapatid, maganda ang girlfriend mo, ano? Mag-ingat ka kasi pag nadisgrasya ka, nako, ewan ko. Picture kami.
1, 2, 3.
Thumbs up po, thumbs up. Sir, senador ka na, sigurado na.
Oh, yan, sigurado na daw. Manghuhula ka ba?
Oo, sigurado na.
Oh, sige.
Sure na yun.
Sure ball na sa'yo.
Sa riders lang natin.
Pwede, pwede, sir.
Oh.
Thumbs up, brother, thumbs up.
One rider.
Yan. One rider ang party list natin.
Yes, sir.
Pero anong tatakbuhin ko?
Senador po.
Gagaling ng mga riders, no? O, si nanay, oh, napatingin siya. <laughs> Kaya mo ito, sabi ko, anong tatakbuhin ko?
Senador, sir.
Senador. Anong party list natin?
One rider.
Kung sumagot siya, diretso-diretso, ano? Parang bayad eh, ano? <laughs> No? Ito, mukhang bayad rin eh, ano? Barkada kasi, no? O sige, bakit gusto mong manalo ako sa pagkasenador?
Para maipagpatuloy mo, sir, yung adhikain ng RSAP na inumpisahan mo.
Yan. Hindi lang para sa motorista, para sa ibang kababayan. Kasi marami tayong nakitang problema na kayang solusyonan. Ang kailangan lang, dedikasyon. Okay?
Oh, ito kaya, Imarites ko, LBC. Pag ito hindi nakasagot ng tama, papakuin ko yung gulong ng truck nito. Oh, sige. Oh, Marites, anong tatakbuhin ko?
Senador.
Oh, anong party list natin?
One rider.
Oh, ang galing, no? Mukhang bayad eh, ano? Oh, give me five.
Bosita.
Naglilibang lang ako kasi ito, nahuli ng LTO enforcer. Hinuli siya, expired ang rehistro. Pero sa ORCR, 3 years na nakarehistro. 2022, ibig sabihin, hindi expired. Di ba?
Muntik na akong magbayad ng 12,000.
Uncle, ha? Ingat, ha? Regard sa girlfriend mo, ha? Mag-ingat. Ano daw ang violation mo?
Kasi po yung motor ng tropa ko po eh. Nahuli po ako ng LTO.
Naku po. Magkano multa? 12,000.
Opo. 13,500 po.
Walang helmet.
May helmet po ako, nutshell na nga lang po.
Nutshell. Binata, may asawa.
Galing pa. Binata ko girlfriend ko.
Palika.
Nag-aaral po.
Makinig kang mabuti. Huwag kang mag-helmet ng nutshell kasi pag natumba, mabibiyak yung nutshell, delikado ulo mo.
Opo. Opo.
Di ba? Ay alam mo bang nakakatakot? Hindi yung mamatay. Ang nakakatakot dito sa usaping ito, ang ganda ng girlfriend mo. Ah, di ba?
Opo.
O, hindi ka ba natatakot?
Natatakot po. Kaso po, papasok po ako school na eh.
O, kaya.
Nagmamadali lang po.
Kanino yung motor?
Doon po sa tropa ko po.
Wala kang motor.
Meron po kaso nasa pinsan ko po. Kaya po napilitan akong gamitin po yung
Ah, ganito, kung hindi ka makabili ng helmet na standard, ibenta mo yung motorsiklo mo. Bili ka ng apat na helmet. Dalawa sa'yo, dalawa sa girlfriend mo. Tapos, manghiram ka na lang ng motorsiklo. Hindi. Walang joke.
Opo.
No? Importante yung buhay, ha?
Opo.
Walang take two. Ha? Mm.
Thank you po.
Saan po ang driving school nyo?
Sampaloc po. Lapit lang. <laughs> Ganun po pasok.
Kumusta?
Eh, medyo okay naman po.
Pag kailangan nyo ng guest instructor, pwede ako.
At least. Wow, talaga, sir. Di, masyado na yata kayong busy.
Oo. Hindi, basta ako 1 year, 1 million lang.
<laughs> Wow. <laughs> Sige, napasok muna ako. Yan pala application.
Sige. Sige. Hmm. Ang magbabayad, boss mo.
Oh, binigyan ako ng 5,000.
5,000. Yung pamasahe mo, sino nagbigay sa'yo?
Nanghiram lang ako kay boss.
Nang hiram. Ibig sabihin, i-deduct.
Kaya ka nahuli, defective yung light.
Ah, yan. Pinara ko.
Okay. Pag tiningnan mo, yun ay pananagutan ng may-ari ng sasakyan. Pero ikaw bilang driver, dapat check mo lagi.
Lisensya ko yung kawawa. Kasi, ang nangyari kasi sir, dalawang driver, palit-palit kami ng L3. Hindi na ma-check yun kasi na ano na yun, naaalog sir eh. Bigla lang nawawala.
Bagay. Pero kung dapat kayo araw-araw bago sumakay, check nyo yung ilaw kung kompleto.
Ah, yun yung ginagawa ko na ngayon eh.
Brake light, no?
Ah, yung dapat eh.
Oh. Lahat. Signal light, dapat ma-check ninyo. Tulong sa may-ari. Pero tama naman siya eh. Importante na check mo.
Ah,
Pero habang tumatakbo ka, may vibration, di ba?
meron, oh, meron.
Pwedeng nagka-diferensya yung ilaw.
Ah, kasi ordinary lang na ilaw yun sir eh.
Oo, di ba? Ordinary yung bulb.
Ah,
Sabihin mo sa boss mo para maiwasan na yung defective light, huwag nang bumili ng ordinary bulb.
ah,
Yung high quality na. Siyempre, medyo mahal yun.
ah.
O di ibenta mo yung gulong, yung reserva. <laughs> No?
Kasi ilang beses na ako inahabol sa ano.
Para yung bulb, magandang klase.
Ah, yun lang ang ginagawa, bibili ako ng bag, papalitan. Kasi naglulos siya minsan.
Ilang araw kang walang pasok?
Ah, pinapasok naman ako sir, pero hindi ako driver.
Helper. Helper.
Naging, oh, kasi dalawa yung ano ko, helper sa driver.
Okay. So, okay lang.
Okay naman.
Yung absent mo, dahil nag-asikaso tayo, may sweldo ka, wala.
Hindi ko po maano kasi nagta-time in naman ako tapos oh,
Nagta-time in ka. O di, may sweldo.
may meron oh. Meron siguro.
No, kumain ka na ng agahan.
Tapos nanghihiram lang ako ng ano.
Ha? Ba't nangihirap?
<laughs> Wala pera sir, nanghihiram lang ako kay boss. Hindi ko alam, babayaran ba o ibigay lang isa.
Magkano hinirap mo?
Kahapon 500, ngayon 500.
Huwag mo nang problemahin yun. Bibigyan kita ng 1,000.
Saka na ano siya, bakit mahal daw?
May 1,000 ka ba dyan? Bigyan mo muna, utang. Oh.
Mga barya sir.
Sa'yo na nga.
Salamat sir.
Oo. Sige. Alam mo kaya ka tinutulungan namin, eh, yung problema, hindi mo kasalanan.
Alam marami pa eh. Ayun nga sir eh.
Coral Angelito. Siya na yon.
Pasok, kuya.
Opo, ma'am.
5,010.
Ha?
5,010.
5,000?
Sige.
5,010.
Taga saan ka, kuya?
Taga Paranaque po ako.
<laughs> Sige.
Taga Paranaque po ako.
Anong inaasikaso mo?
Ay, sir. Congressman.
Brother.
<laughs> Nagkita tayo LTFRB.
Ano, saan ka ba?
LTFRB tayo nagkita nung sir.
Oo nga, tapos nandito na naman, nagkita na naman tayo.
Pinapaloob, sir.
Anong inaasikaso mo?
Picture ka tayo, sir.
Ano yun? Ano yun? Brother.
May picture na kami dati.
Ano yung inaasikaso mo? Plaka?
Opo.
Tatlo tayo.
Dapat, oh.
Okay na po yung kay driver na.
Patingin ang lisensya mo. Ayos.
Mga picture daw, sir.
Okay na, picture.
Sure po na, brother.
Masayang masaya si Kuya, dahil nakuha na ang kanyang lisensya dahil sa tulong ni Cong Bosita. Sana ganito lahat ang mga nakaupo sa posisyon para mas maraming matulungan ng mga kababayan natin. Kaya huwag kalimutan Cong Bosita, number 12 sa Senado, at One Rider Party List.